Magandang morning mga idol. Oh, ito nakabili na nga pala si Madamdamin ng pandesal. Oh, ito. Doon nga pala ako bumili. Doon oh, sa may bagong bilihan namin dyan. Oh. Ayan, pauwi na ako. Pauwi na si Madamdamin. Ngayon lang magkape. Okay ah. <laughs> Ngayon lang tayo magkape, ngayon lang tayo nagising. Late na. Mm. Kape muna tayo, kuya. Oh, dito na ako sa lugar namin mga idol. Lugar namin na ayan, oh, rough road. Pag nadaanan ng tubig. Pag, pag nagbaha kasi dito mga idol, malakas ang baha kaya yung espalto laging uh, dadala ng tubig pababa. Ayan, dito na ako mga idol. Ang lugar namin, oh. Maganda ang init, hindi masyado. Katamtaman. Okay mga idol, thank you for watching. Bye-bye.